Yan mga boss, ito yung pinakaama ng ating kanawayon. Yan. Pure kanawayon white streamer. Yan, R R C N. Yan o. Mid to high. Yan. Mid to high yan mga boss. Tingnan mo katawan yan. Yan, unlipit talaga pag pumalo yan. Ayan, ito yung mga unang palahi ko sa kanila. Yan o. Mas matangkad pa sa ama. High station. Yan o. Yan, yan yung panahon na wala pa akong incubator. December born. Yan, December born yan sila. Personal, wing band, leg band, intact, ALLIAH GAMEYARD. Yan. Yan. Tatlo yan, isang babae. Ito yung babae niya, white streamer din, oh. Yan. Wing band niya, yan boss, oh. Leg band intact. Ayan. Tapos ito yung second batch na palahi ko. Yan. Mga kanawayon at saka yung mga pula na yan, anak yan ng John Bishop. Yung dalawang beses ko nag-champion sa two hits. Yan. Yan yung first batch. Ah, second batch ko. Ito, may incubator na ako dito. Sarili ko ng palahi ito. Ah, twenty piraso yan. Yung dalawa, pinadala ko na ng Masbate. Ginamit materialis doon. Papadamihin daw. Binigyan ko ng pair, kababayan ko. Yan, yung hindi pa nakasubscribe dyan mga boss, subscribe na kayo sa ating YouTube channel, ALLIAH GAMEYARD T V Vlogs. Yan, mamimigay ulit tayo. Yan, broadcast natin, personal broadcast. Yan yung mga palahi natin mga boss. Yan. Napakatangkad oh. White streamer. White fruits. Pero nagwa-white streamer siya. Yan ang pinakaama. Yan. Yan mga boss, ito yung third batch ng palahi natin. Ah, kumbaga second batch to sa palahi ko sa ano, ah, sa may incubator ako. Second batch to, yung may incubator na ako. Ayan, ang dami nila oh. forty-three piraso. Ayan. Ah, thirteen weeks. Ah, mag oh, thirteen weeks sa Monday. Yan, thirteen weeks yan sila sa Monday, ang lulusog. Yan. Naayos ko na yung lagayan natin doon sa Batangas para mapalpasan na sila. Ayan oh. Ang lulusog niyan mga boss. Bultong-bultong mga katawan nila. Ayan oh. Ang lalaki oh. Yan mga boss, ito naman yung ating third batch. Yan oh. Third batch natin. Ayan. Ah, twenty-one piraso. Yan, Kanawayon at saka Bibo Enriquez Authentic at saka yung yan, yung Kanawayon lang at saka ano to, Bibo Enriquez Authentic. Dalawang bloodline lang to. Yan. Pero mga pure yan ah, mga boss. Kanawayon at saka Bibo Enriquez Authentic. Yan oh.
Ah, then ayan mga boss, third batch natin. Ayan o. Third batch natin, forty piraso. Ayan. Kanawain White Streamer, White Kelso Sir Bibi Enriquez, authentic. Yan, lahat po authentic yan na, yung ina. At saka yung ating two times double champion. Yan, ginamit ko materialis yan, anak niya lahat yan. Tatlo sila, pero may kanya-kanya silang hin. Puro sila street breed. Yan.